Guys, gusto nyo bang malaman kung copyright music ang ginamit mo sa iyong Reels video? So, ganito lang yan guys. Punta lang tayo guys sa ating Facebook. Ayan, click lang natin. Guys, sa pinaka-home ng ating account, click lang natin tong profile natin dito sa kaliwa. Ayan. Tapos, then, punta tayo dito sa more guys. Hanapin natin tong videos. Ayan. Then, punta lang tayo dito guys sa need, needs review. Ayan, click lang natin to. So, ayan guys, wala akong video dito na nakamute. Ibig sabihin guys, kapag meron kayong video na nakita dito sa needs review, tap, then nakamute siya. Ayun guys, yung na-copyright music sa inyo, na may ginamit kayong music doon, then yun yung copyright music. So, sa akin wala guys, no muted reels. So, yun lang guys. Thank you for watching.